Kamusta at welcome muli sa channel. Alam mo, sa edad natin ngayon, lalo na kung middle age ka na, mga 30, 40, lampas pa, ang dami mo nang nakilalang tao, ang dami mo nang na-experience na mga kwento, pagkakaibigan, relasyon, at hindi rin mawawala yung mga pagkakataon na niloko ka, pinagsinungalingan, o kaya ginawan ng drama na hindi mo naman deserve. At kung tatanungin mo ang sarili mo minsan, bakit parang hindi ko nakita agad na nagsisinungaling siya? Eh kasi nga, mga kapatid, ang pagsisinungaling, hindi yan laging lantad. Hindi yan laging halata. Minsan, nasa maliliit na bitak lang siya ng salita at kilos. At doon papasok ang mahalagang bagay na gusto kong ituro sa'yo ngayon. Paano mo malalaman kung may taong nagsisinungaling sa'yo? Hindi para maging paranoid, hindi para magduda sa lahat ng tao, kundi para protektahan ang sarili mo. Dahil gaya ng sabi ng mga matatalino nung sinaunang panahon, ang katotohanan ang pundasyon ng kapayapaan. Kapag may kasinungalingan, may gulo, may bigat, may ingay sa puso. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 senyales na nagsasabi na baka niloloko ka o hindi nagsasabi ng totoo ang isang tao. At bago ka kabahan, relax lang kasi hindi ito lecture na mabigat. Para lang tayong magkakabarkada na nagkukwentuhan habang umiinom ng kape sa hapon. Kwento, aral, at syempre, konting tawanan din. Simulan na natin sa pinaka-classic na palatandaan. Napansin mo ba minsan na may mga taong ang galing magsalita? Ang daming pangako, ang daming sinasabi, pero kapag tiningnan mo ang gawa nila, iba. Para bang may sariling mundo ang bibig nila at iba naman ang katawan nila. Diyan mo makikita ang unang senyales, hindi tugma ang salita sa gawa. Isipin mo na lang, may kakilala kang nangako na tutulungan ka tipong, "Bro, huwag ka mag-alala, andito ako para sa'yo. Basta, tawagan mo lang ako." Pero nung oras na kailangan mo siya, wala. Hindi ka matawagan, hindi ka makita, biglang ghost mode. Kumbaga sa pelikula, best actor siya kasi magaling mag-dialogue. Pero sa totoong buhay, wala sa eksena. At dito papasok ang simpleng karunungan. Huwag mong hatulan ang tao base sa sinasabi nila, kundi sa ipinapakita nila. Dahil ang gawa, yun ang tunay na confession ng puso. Ngayon, baka isipin mo, eh baka naman busy lang siya? Oo, pwedeng minsan totoo. Hindi lahat ng inconsistency ay kasinungalingan. Pero kung paulit-ulit, kung consistent ang pagiging inconsistent, ayan kapatid, mag-ingat ka na. Kasi parang bitak sa dingding yan. Habang tumatagal, lumalaki, at unti-unting bumabagsak ang tiwala. At ito pa ang isang matinding senyales. Yung mga taong kapag tinanong mo ng diretsuhan, bigla na lang nagiging malabo ang sagot.
Halimbawa, simple lang ang tanong mo. Nasaan ka kagabi? Ang sagot, "Ah, kasi ano eh, may lakad kami." Tapos biglang, basta, may nangyari. Ang gulo, di ba? Wala kang makuhang malinaw na sagot. Imbes na diretso, paikot-ikot. Para kang nagtanong kung anong oras na at sinagot ka ng, depende. Minsan mabilis, minsan mabagal. Alam mo kung bakit ganyan. Kasi ang kasinungalingan, hindi mahilig sa liwanag. Mahilig yan sa ulap, sa usok, sa paligoy-ligoy. Kapag totoo ang tao, diretso lang. Walang takot, walang paligoy kasi wala siyang tinatago. Pero kapag malabo, evasive, o parang sinusubukan kang iligaw sa tanong mo, ayan, baka may tinatakpan. At ito ang nakakatuwa, o minsan nakakainis. Kapag na-corner mo na sa tanong, biglang nagbabago ang body language. Parang hindi mapakali. Yung mga kamay biglang nagiging restless. Yung mata, kung saan-saan tumitingin. O minsan sobrang pilit na eye contact na parang sinasabi, "Tingnan mo, tapat ako, oo." Pero ramdam mo na scripted. Ang katawan kasi, hindi marunong magsinungaling. Kahit anong rehearse ng bibig, may mga kilos na kusa lang lumalabas. Halimbawa, nag-uusap kayo at napapansin mo, hawak ng hawak sa leeg, himas ng himas sa mukha, o kaya napapasandal ng hindi maipaliwanag. Hindi naman ito 100% palatandaan lagi, pero kapag pinagsama mo sa ibang clues, ayun na, nabubuo ang puzzle. Dito papasok ang simpleng paalala. Huwag kang maging bulag sa maliliit na bagay. Kasi minsan, akala natin maliliit lang. Pero kapag pinagsama-sama, nagiging malinaw ang buong larawan. At alam mo kung ano ang kagandahan ng pag-observe? Hindi mo kailangang magalit agad. Hindi mo kailangang kumprontahin agad. Ang Stoic approach ay calm, detached, pero malinaw ang mata at isip. Tingnan mo na lang, kapag alam mong may kasinungalingan, hindi ka na basta-basta mabibiktima, hindi ka na basta-basta masasaktan. Kasi nakita mo na eh, nabasa mo na sa galaw, sa salita, sa kawalan ng tugma. At doon ka magkakaroon ng kapayapaan. Hindi dahil hindi ka na masasaktan, kundi dahil hindi ka na basta-basta maloloko. Kaya ang tanong ko ngayon sa'yo, habang nakikinig ka, sa mga nakaraan mong karanasan, ilan na ba ang nagpakita ng ganitong senyales sa'yo? At ilan doon ang binalewala mo kasi ayaw mong paniwalaan? Minsan, hindi natin agad nakikita kasi mas gusto nating magtiwala. At tama lang yon dahil mas mabuti pa ring maniwala kaysa laging magduda. Pero tandaan, hindi lahat ng tao ay may malasakit. At hindi lahat ng salita ay ginto. Kung tutuusin, ang kasinungalingan ay parang maskara. Kayang isuot, kayang pagandahin, pero hindi kayang suotin ng matagal. Darating at darating ang oras na babagsak din yan. At kung matuto kang makakita ng mga unang bitak, hindi ka na mahuhulog sa bitag. Kung mapapansin mo, kapag may taong nagsisinungaling, hindi lang salita at galaw ang naglalabas ng clue. Minsan kitang-kita rin sa sobrang reaksyon nila. Ito na yung tinatawag kong defense mode on.
Alam mo yung tipong simpleng tanong lang ang binitawan mo, pero ang sagot sa'yo, parang inakusahan mo na ng krimen? Halimbawa, tanong mo lang, "Uy, bakit late ka kagabi?" Ang sagot, "Anong ibig mong sabihin? Palagi mo na lang akong pinagbibintangan? Hindi ka ba marunong magtiwala?" Aba, teka lang. Tanong lang eh. Bakit parang courtroom drama agad ang sagot? Kung tutuusin, ang taong nagsasabi ng totoo, kalmado. Hindi sila nag-aaksaya ng energy para magalit ng sobra kasi wala naman silang tinatago. Pero ang sinungaling, mabilis masindak. Parang takot na matanggal ang maskarang suot nila, kaya ang defense nila, atake agad. Kaya kung napapansin mong sobrang defensive ng kausap mo kahit simpleng tanong lang, baka hindi dahil galit sila sa'yo. Baka kasi natatakot sila na mabunyag ang totoo. At dito pumapasok ang payo, huwag kang madala sa emosyon nila. Kasi minsan, ginagamit nila ang galit o drama para ikaw mismo ang mahiya at umatras sa pagtatanong. Classic diversion tactic, kumbaga. Kung stoic ka, kalmado ka lang. Pakinggan mo, obserbahan, pero huwag kang pumasok sa eksena nila. Naalala ko tuloy yung isang kaibigan ko dati. Lagi siyang may dahilan kapag nahuhuli sa usapan. Sinasabi niya, "Traffic kasi." Pero kapag tinanong mo kung saan siya galing, nagagalit agad. "Ano ba? Wala ka bang tiwala?" Sa una, parang ikaw pa ang mali kasi nagtatanong ka. Pero habang tumatagal, mapapansin mo na laging ganun ang pattern. At dun mo na-realize, hindi pala traffic ang problema. Ang traffic, ginagamit lang palusot. Ang totoo, siya mismo ang hindi consistent. At speaking of consistency, eto na ang isa pang matinding palatandaan ng kasinungalingan. Yung kwento na nagbabago habang tumatagal. Kumbaga, first draft, second draft, third draft. Parang pelikula na may director's cut, extended cut, at blooper reel. Halimbawa, ikinuwento nila noong una na nandun sila sa isang party. Paglipas ng ilang linggo, biglang naging meeting. Pagbalik ng buwan, naging nakipagkita lang sa kaibigan. At minsan, nakakalimutan na nila yung mga unang sinabi nila. Kaya kapag tinanong mo ulit, "Akala ko sabi mo ganito?" naguguluhan sila. Ang problema kasi sa kasinungalingan, kailangan mo itong i-maintain. At sa totoo lang, nakakapagod magsinungaling. Kailangan mong tandaan lahat ng sinabi mo, lahat ng detalye, lahat ng eksena. Pero ang katotohanan, hindi mo kailangang i-memorize. Kasi natural na lumalabas ang totoo. Kaya sa bandang huli, bumibigay din ang sinungaling. May kilala akong ganyan noon. Lagi siyang may paiba-ibang bersyon ng parehong kwento. Una raw, nasiraan ng kotse. Pagkalipas ng ilang araw biglang na-flat lang yung gulong. Tapos nung nakausap mo ulit, naging traffic lang talaga. Ayun, nagkabuhol-buhol na sa dami ng bersyon. At kung mapapansin mo, hindi mo na kailangan ng magnifying glass para makita ang kasinungalingan. Sila na mismo ang sumisira sa sarili nilang script. Kung iisipin mo, ganito rin sa buhay. Ang totoo, simple. Hindi mo kailangang ulit-ulitin ng iba't iba.
Pero ang kasinungalingan, parang bahay na gawa sa papel. Habang dumadami ang palamuti, mas nagiging mahina ang pundasyon. At kapag hinipan ng hangin ng oras, kusa ring bumabagsak. Kaya kung mapansin mo na ang isang tao, laging nagbabago ang bersyon ng kwento niya, huwag mo nang ipilit na makuha ang eksaktong totoo mula sa bibig niya. Kasi ang totoo, hindi nila kayang hawakan ng matagal. Ang gawin mo na lang, tahimik mong intindihin ang pattern, at dun ka magdedesisyon kung paano mo poprotektahan ang sarili mo. At ito ang gusto kong ipaalala. Huwag mong gawing misyon sa buhay ang mahuli silang lahat sa kasinungalingan. Hindi trabaho ng tao na maging human lie detector 24/7. Ang mahalaga, marunong kang magbasa ng senyales, marunong kang gumamit ng wisdom, at marunong kang magtiwala sa instincts mo. Dahil kung ang kasinungalingan ay parang usok, ang katotohanan ay parang hangin. Hindi mo ito laging nakikita, pero ramdam mo sa paligid mo kung nandoon siya o wala. Sa totoo lang, ang mga taong sinungaling ay bihira ring tahimik sa loob nila. Kasi bawat kasinungalingan, may kasamang kaba, may kasamang bigat. At yung bigat na yon, hindi nila maitatago habang tumatagal. Kung matuto ka lang mag-observe ng mahinahon, makikita mo rin ang pagkakaiba ng isang taong tunay at isang taong gumagawa lang ng palabas. At para sa'yo na nakikinig ngayon, baka iniisip mo, eh paano kung mahal ko yung taong to? Paano kung kaibigan ko siya ng matagal? Paano kung ayaw kong paniwalaan na nagsisinungaling siya? Naiintindihan ko, ang hirap tanggapin kapag yung taong pinagkakatiwalaan mo, biglang pinagdududahan mo. Pero tandaan mo, mas mabuting makita ang totoo kahit masakit, kaysa mabuhay sa ilusyon na maganda nga pero walang katotohanan. Kasi sa dulo, mas masakit ang mahulog sa kasinungalingan na pinili mong balewalain. Alam mo, may isa pang interesting na senyales na mahirap itago ng taong nagsisinungaling. Hindi ito laging halata, pero kapag napansin mo, parang puzzle piece na biglang sumasakto sa buong larawan. Ang tawag ko dito, sobrang kontrolado ang emosyon. O kaya sobrang OA naman. Na-experience mo na ba yon? Yung kausap mo, parang walang reaksyon sa bagay na dapat ay may natural na emosyon. Halimbawa, may malungkot na kwento siyang sinasabi, pero parang robotic lang. Walang kahit anong lungkot sa mukha o tono. O kaya naman baliktad, sobrang drama, halos pelikula, pero ramdam mo na hindi tugma sa sitwasyon. Ang tawag diyan, dissonance. Hindi tugma ang loob at labas. Isipin mo na lang, may nagsabi sa'yo, "Grabe, sobrang saya ko kagabi." Pero nakakunot noo, malamig ang boses, walang kislap sa mata.
Kahit hindi ka expert sa psychology, mararamdaman mong may mali. Kasi natural sa tao na magtugma ang nararamdaman at ipinapakita. Pero kung pilit, halatang pilit din. At dito pumapasok ang Stoic na insight. Ang tao, kapag totoo ang nararamdaman, hindi niya kailangang patunayan. Ramdam mo lang. Nakikita mo sa simpleng kilos, sa tono, sa aura. Pero kapag gawa-gawa, lagi may labis o kulang. Parang pagkain na sobra ang asin o kulang sa timpla. Hindi siya swabe. Kaya kapag ramdam mo na hindi balanced ang emosyon na ipinapakita ng kausap mo, mag-ingat ka na rin. Pero eto na siguro ang pinaka-subtle pero pinaka-powerful na senyales. Yung instinct mo mismo. Yung pakiramdam na hindi mo maipaliwanag, pero parang may kulang, parang may mali. Yung gut feeling na nagsasabing, parang off." Madalas, binabalewala natin to kasi akala natin baka judgmental lang tayo, baka paranoid lang tayo. Pero ang totoo, yung pakiramdam na yan ay bunga ng napakaraming maliliit na senyales na napansin ng utak mo kahit hindi mo na proseso ng direkta. Naalala mo nung bata ka pa kapag sinabi ng nanay mo, "Anak, hindi ko gusto yung kaibigan mong yan, may something sa kanya." Tapos ikaw, dedepensahan mo pa, "Ma, mabait kaya siya." Pero paglipas ng panahon, lumabas nga ang totoo, hindi pala mapagkakatiwalaan yung taong yon. Eh kasi nga, may nararamdaman na agad yung instinct. Pero hindi natin pinapansin. At dito pumapasok ang aral. Huwag mong maliitin ang intuition mo. Hindi siya magic. Hindi siya hula. Para siyang subconscious detective. Ina-analyze lahat ng micro-expressions, tono, kilos, inconsistency, bago pa makarating sa isip mo. Kaya kapag may pakiramdam kang hindi tama, pakinggan mo. Hindi ibig sabihin agad na mag-akusa ka o mag-away, pero gawin mong gabay para mas maging maingat ka. Ngayon, baka iniisip mo, so anong gagawin ko kapag nakakita ako ng ganitong mga senyales? Ibig sabihin ba dapat harapin ko agad sila? O tapusin ko agad ang relasyon? Hindi palagi. Hindi lahat ng kasinungalingan ay malaki. Minsan, maliit lang. Minsan palusot lang para makaiwas sa gulo. Pero meron ding mga kasinungalingan na sumisira ng tiwala at dignidad. At doon mo kailangan maging matatag. Ang mahalaga dito ay hindi maging paranoid, kundi maging discerning. Hindi ka naglalakad sa mundo na puno ng takot, kundi naglalakad ka na malinaw ang mata at tahimik ang isip. Kapag nakita mong may hindi tugma sa salita at gawa, kapag narinig mong malabo ang sagot, kapag ramdam mong sobra ang depensa, kapag paulit-ulit ang pagbabago ng kwento, kapag hindi tugma ang emosyon, at kapag may kutob ka na hindi mapalagay, huwag mong balewalain. Ang mga yan ay hindi aksidente. Mga pahiwatig yan na nagsasabi kung kanino mo dapat ilagay ang buong tiwala mo at kanino mo dapat bantayan ang puso mo. Sa dulo, ito ang gusto kong iwan sa'yo. Ang kasinungalingan, hindi mo kontrolado. Hindi mo rin pwedeng pigilan ang ibang tao kung gugustuhin nilang magsinungaling.
Pero ang meron ka, kapatid, ay ang kakayahan mong pumili kung paano ka tutugon. Pwede kang magalit, pwede kang madurog, pero pwede ka ring maging kalmado at malinaw. Dahil gaya ng itinuro ng mga matatalino noon, hindi sa atin ang salita ng iba, pero atin ang reaksyon natin. Kaya piliin mong manatiling totoo sa sarili mo. Piliin mong protektahan ang kapayapaan mo. Piliin mong huwag hayaang sirain ng kasinungalingan ng iba ang dignidad at katahimikan na matagal mo nang pinaghirapan. Hindi ibig sabihin na hindi ka na masasaktan, syempre, masasaktan ka pa rin. Pero sa tuwing matututo kang magbasa ng senyales, mas nagiging matatag ka. At kung may isang bagay kang baunin mula sa usapang ito, sana ito yon, ang totoo ay laging lumalabas. Hindi man ngayon, hindi man bukas, pero darating ang oras. At kapag dumating na yan, ang mahalaga ay handa ka. Hindi para maghiganti, kundi para manatiling buo, marangal, at payapa. Kaya ikaw na nakikinig ngayon, tiwala ka lang. Hindi mo kailangang maging perpekto para hindi maloko. Ang kailangan mo lang ay maging aware, maging grounded, at marunong magtiwala sa sarili mong instinct. Tandaan mo, bawat experience, kahit yung mga niloko ka, ay nagtuturo rin sa'yo kung paano maging mas matatag at mas matalino. Kung may mga times ka na na-experience mong malinlang o mabiktima ng kasinungalingan, i-share mo sa comments. Malay mo, yung kwento mo makatulong din sa iba na dumadaan sa parehong sitwasyon. At kung nakatulong sa'yo itong video, huwag mong kalimutang i-like at i-subscribe para mas marami pa tayong mapag-usapan na ganito. Mga usapang hindi lang tungkol sa buhay, kundi tungkol sa pagiging mas matibay at mas payapa. Huwag mong kalimutan, ang landas ng totoo, kahit mahirap, ay laging magdadala sa'yo sa kapayapaan. At kahit minsan madilim ang paligid, ang liwanag ng katotohanan ay hindi kailanman kayang itago ng kasinungalingan. Kaya lakad lang, kapatid. Tiwala sa sarili, respeto sa katotohanan, at kapayapaan sa puso.